So good morning mga paps. Welcome back sa aking channel, no? RM Alimokon Hunter Vlog. So mga paps, dumarayo tayo ngayon sa mataas na bundok mga paps, no? At dito tayo maghahunt ngayon, no? So for today's video mga paps, forest hunting adventure naman tayo mga paps. Yan. Napakagandang lugar mga paps, oh. Yan. Sa itaas na to ng bundok mga paps. So pakita ko sa inyo mga paps. Let's go mga paps, oh. Yan. Yan. Dito tayo maghunt ngayon mga paps, no? Yan. Ang daming mga alimokon dyan sa baba mga paps. Tsaka laking maisan mga paps, oh. Yan. Yan mga paps, oh. Napakagandang lugar. Dito ako sa mataas na bundok mga paps. Yan. Dito tayo diyan ako sa baba ngayon mga paps maghunt. Yan. Diyan. Dami nang humuhuni dyan mga paps, no? So, let's go mga paps. So yun mga paps. Ang ganda ng lugar, no? Dito ko dati nag-hunt mga paps. Yung dinala ko palagi si Kulit. Eh, nakakahuli naman si Kulit dito mga paps, no? Kasi alam nyo na mga paps, hindi nyo may tatanong. Dito sobrang wise na talaga mga alpas dito mga paps. Kasi may mga silent hunter dito na naghunt. So ngayon mga paps, pinuntahan ko ulit. At ang dala kong pangati mga paps ay hindi si Kulit, si Puti Koko yung dinala ko mga paps. Yan si Puti Koko mga paps. Yan si Puti Koko mga paps. Yan ang dinala ko mga paps, no? Kasi si Puti Koko mga paps, medyo maasahan din sa mga wais, no? Susubukan lang natin mga paps. Kasi talagang maraming mga silent hunter dito mga paps na naghunt, no? So bago pala tayo maghunt mga paps, sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps, shoutout kay Christian Balina o Santo Pinagpala Vlog. Shoutout sa iyo paps. Shoutout kay Alakdan TV. Shoutout sa iyo paps. Shoutout kay Gary Bation. Shoutout sa iyo paps. Bagong subscriber, no? Gary Bation, shoutout. Tita Lisa TV. Shoutout sa iyo ma'am. Bagong subscriber din.
Keffer Ahel, shout out sa iyo. Bagong subscriber ko din, no? Keffer Ahel. So salamat sa pagsubaybay, no? At hindi man tayo magkakilala, at sinubaybayan nyo pa rin yung bago kong channel, RM Alimokon Hunter Vlog. So shout out na rin sa mga kasulid, mga Alimokon Hunters. Michael Adobas, shout out. Porion 13, shout out. Limix Vlog ng Liti, shout out. Sa iyo, Paps. Barracuda Channel, shout out. Tonix Birds TV, shout out. Borion 13, shout out. Kuya Glenn TV, shout out. At sa lahat ng mga Alimokon Hunters at mga solid subscriber at sa mga silent viewers, shout out na rin. At salamat sa pagsubaybay, no? Hindi man tayo magkakilala mga paps, sinubaybayan nyo pa rin yung bago kong channel, no? Sana suportahan nyo. Sa hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana i-hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga forest hunting adventure ko mga paps, sa mga ina-upload ko ng video mga paps. So hindi na natin to patagalin mga paps. Dami nang umuni dyan sa baba mga paps. Yan, dyan tayo maghahunt ngayon. Susubukan natin kahit mga wais na mga paps. So tara tara, let's go mga paps. Start na natin si Puti Kuko mga paps. Umuhuni na mga paps.
Nadali sana mga paps. <laughs> Kaso yun mga paps.
So yun mga paps, no? Sayang. Di kumapit yung pulot ko mga paps. Wala kasing init mga paps, oh. Kulimlim yung panahon kasi umuulan kagabi mga paps. So medyo basa pa siguro yung paa ng mga alimokon, no? Tsaka hindi dumikit yung pulot ko mga paps. Sayang, ang ganda pa naman ng alpas na yun mga paps. Kumakampay. Oh, sayang oh, balahibo lang yung na ano natin mga paps. Naiwan sa pulot. Hindi dumikit yung pulot ko mga paps, sayang. Ang ganda pa naman ng alpas, no? Kumakampay yung alpas na yun. So yun mga paps, no? Ganyan talaga ang ano mga paps. Ganyan talaga. So sige lang. Sana mahuli yun mga paps. Ang ganda yun, maganda yun maging pangati, no? Kasi kumakampay. So sit up ako ulit mga paps. Let's go. Sit up natin si Puti Koko mga paps. So second sit up ko mga paps ha. So ginamit kong pulot mga paps. Yung bago natin pulot, subukan natin mga paps. Kasi medyo umuulan na mga paps, pero ano lang, umaambon. So subukan lang natin dito mga paps, baka lapitan tayo, no. So yan. Bagong pulot ko mga paps. Sayang yung kanina mga paps, kumakampay pa naman yun. So subukan lang natin mga paps, no, kasi umaambon na. So tago muna ako mga paps.
So yun, nadali din mga paps. So yun mga paps. Ang bilis lang pinadapo ni ano. Ni Puti Koko mga paps. Diyan lang galing mga paps. So sayang mga paps.
Siguro kanina kung ito lang ginagamit ko bagong pulot mga paps, siguro hindi makakawala yun. Ang ganda pa naman na alpas na yun. So ito mga paps, dyan siya galing. Lumapit kaagad pag ahunin ni Puti Koko, no. So yan. Sayang yung kaninang kumakampay mga paps. Sana ito na yung ginagamit ko na pulot, yung bago kong pulot. So yan mga paps, oh. Nakahuli din. Kahit umuulan mga paps, yun, umaambon mga paps. So ano kasi pulot natin mga paps, bago kasi. So yun mga paps. So yun mga paps, umuwi na kami ni Puti Koko, no. So yan si Puti Koko mga paps, oh. Yan. Lagyan ko na ng saging. Hindi pa kumain mga paps. So lakas na kasi yung ulan mga paps, oh. Yan. Yan. Lakas na ng ulan mga paps. So yun mga paps, no. Yung nahuli ko na alimokon mga paps, isa lang. Kasi yung unang sit up na napakagandang alpas mga paps, eh, nakawala, hindi dumikit yung pulot ko, no. So <laughs> ang ganda pa naman na alpas, no, kumakampay. So isa lang yung alpas yung nahuli ko mga paps, no, sa pangalawang sit up. Kasi ginagamit ko na yung pulot, yung bago kong pulot. Kahit hindi uminit, medyo umuulan, dumikit yung pulot kasi bago kasi. Sayang yung isa. Sana ginamit ko na yung bago kong pulot, no. So yun mga paps. Salamat sa pagsubaybay, no. At sa hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana i-hit yun na mga paps para updated kayo sa forest hunting adventure ko mga paps. So hanggang dito lang yung video mga paps. Salamat sa pagsubaybay. Paalam mga paps.